Sorry guys, na, na ano ko, nakat. Mali, sorry, sorry. Sheesh. Sheesh. Ah, ito nga yung bundok namin. Oh, nasa probinsya kami. Basta taga Mindanao, malakas yan. Call Noel. Call. Noel. Walang tao. Hindi ko alam saan nagpunta yung tao dito. Wala kasing tao dito. <clears throat> Gusto niyo ba makita ng mangga? Na kahit mababa, may bunga. Katulad mo. Ito, makita ko na sa inyo. Ito, mangga na may bunga. Kahit maliit lang to, pero masarap. Katulad mo. Oh. Yan guys, sarap ng mangga dito sa amin. Oh. No, halag. Bye bye.